Aray ko. Aray ko. Para naman po sa iyan eh. Kakalmot-kalmot ah. Ewan ko. Ah, kaya ada yung gata. Hindi <laughs> <laughs> ko nga alam. Mama mo sa... Ah, tingnan mo siya ah. Oh. Ayan oh. Oo, oh, oo. Oh. Kaya nga kalmot na siya. Parang... Parang si Ginger. Hajimay. Parang si Ginger nga ngalmot.

dika gigi hati oi kan gigi ate mama Tau mama tahu mama apa papa papa ada papa hati oh papa lala. mama lala. mama mama apa huh? papa papa

Iyeyeye, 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 ipus upin yanagay, ewey, ipus upin ikaw, ha, iyi ikaw food, inyo iyi ikaw food, lalaro sa lahati, laro, laro ate, oh, oh, laro oh, laro ate. Dito Andre. Ha? Ah, play, play sila. Uy, panahingi. Good morning, good morning, Kajimoy. Dito tayo sa mini party natin, Kajimoy. Ang mundo. Kajimar, Kajimar. Paikot yan. Paikot yan, Kajimoy. Pagtitilip tayo, Kajimoy. Yung aking. Okay. gusto ka sa ginoo ayan mattiya sinma sa taos sa ginoo ah ayan sa taos sa ginoo yeah komustahin natin tong a panin natin kung sino pwede mag-araw din di

Ayan. Ayan o. Oh. Nasa taas. Ang sa taas ko siya yung Ayan. Ayan na may malaki na ka Jimar oh. Ayan may malaki na. Ayan. Ayan. Ayan Ayan. Ayan ang sibuyas ka Jimar. Anong nangyari? Sili hmm. ka Jimar. Sili. Sili sa baba. Magkaano yan sila ka Jimar. Meron dito sa taas. Meron dito sa baba. Ayan ka Jimar. Ito hindi malaman kung saan siya pupunta yun. Oh. untuk balik tidur itu nah anu nang jimar oh ayo nang sili nami kajimar nang mau mulak-mulak na ayo nang mau mulak-mulak na pajima oi pakai satu yo sampai danusia satu yo kala paling nang aning pajima ian masih dilihatin Kajiman ini lagi kung noon hindi tayo saksis sa pagtatanim ngay noon ka Gmar. ngayon naging saksis na ayan, napakinabangan natin uli yung ating mga pasong maliliit na yan ayan Jimor yan yung aking ano ang tawag dito ang kalimutan ko ka ayan, yung ating pakwan daw daw ka mo ewan ko lang kung pagtutuloy uy ano nakita niya yan ka Jimal yung mga haba na yan uy may nakaligtas ka Jimal uh yan ang sitaw ka Jimal oh oo, May nakaligtas na sitaw ka Jimal Ayan uh, Ano ba yan pa isa isa? Kasi isang pasulpot. Yung bayang diba si Yun yung ating pakuan. Ito baka malilit si Jiman. Ah, hindi na yung tutuloy. Ganyan-ganyan lang oh. sila kasi maliit lang yung paso niya eh. Maliit lang ang Jiman. Ayan. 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 Yung ating Ayan o oh. Ayan, G-Force Meron pa dito dalawa o oh. Dalawa So pata-patay sa G-Force Magbubuhal niya pa, Yan pala yung litos natin, G-Force kina na yung litos natin, G-Force na yung dito yung may pula yan doon sa ibabaw ka, May pula dito sa dulo yan. Ayan. Yung alakbate ko, Kajimar, malapad na. Oh. Ayan, Kajimar. Nakataas din yan, Kajimar. nagbabaging din yan, Kajimar. Pero tingnan yung dahon. O, napakalapad na. Ayan, Kajimar hindi hisini natin. Malapit na mamulaklak. Kasabahan to doon, Kajima, sa kabila. Yung talong natin, Kajima, may mamumunga, may mamumunga na Kajima. Yung talong natin, ah. Oh. talong natin, tatlo sampo, Kajima, mamumunga na sa kabila. Ayan na. Ayan na, Kajima. Lagyan natin ng barmikas yun na kajima. May pasitaw-sitaw pang bulaklak kajima jima. Pa isa-isa naman. Ayan. Man. Pa isa-isa. Ito ba yung kapati pa dito sa baba kajima. Ito. No? Ating kamatis kajima. No? Ito. Pinutulang ko na yan pa rin yan eh kaya may bulaklak na siya, siya na mumulaklak na hindi ko alam kung magtuloy-tuloy yan ang tima ayan yeah. yeah. ayan mga baging-baging dyan ka jima sitaw at sigarilya siya dyan ka jima ito yung pinakapuno niya ka jima no. sigarilyas at saka yung seed ko. Ayan. Uy, may isa pa dito yung Kajiman. Oh. Wow. May impact siya, Kajiman. Oh. Hmm. Ayan, oh. Aha. Mayroon pa. Ay, may pasita pa. Dalawa na yung sita, Kajiman. Ayan. Yan, yes. pwede na natin pipikasin niyang kajimar, oh. Oh. ang baging na siya Pero alam mo kajimar, ito kajimar, o yung pakuan, nagumpisa na siyang magbaging dito sa taas kajimar. Sasali na siya dito. Sali na sila dito ang baging. Ayan, oh. Inabot na nila yung ano, kajimar. Yung pakwan kajimar. Ayan. Ayan may dalawang sitaw na yung nakita ko kajima lagyan natin ang barmikas ang kajima bukas na lang pala kajima lagyan natin ang kajima ang ating kangkong yung na yan ang ating mga kangkong aking herbaboy na kajima dumami na eh. Mami na yung herba boy na ako, Kajima. Ayan. Yeah. Ayan, yeah, Kajima. Kama ko. Herba na. Ayan. Ayan, Kajima. Ayan, Kajima. Uy, nawala ko. Nawala ko ng Paris, Kajima. Ayan. Ayan ating spinach ayan na tumubo na kajimong spinach ayan ayan kajiman, tumubo na spinach natin yung hirbagoy na natin may ilagay na tubig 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 ayan ang spinach uy na ano naman to sa ka kajiman? Oy. Ang yan yung Jimar, yung pamalit ko Yung pamalit. Hmm, mayroon na naman tubo bobo. Ano yung naman kayo? Yan. Yan, Jimar. tayo ka Jimar. Piligan natin Yan. Yan, tapos na mag, ano, kajiman. Magdilig. Tapos tayo magdilig, kajiman. Kunin na natin ito, kajiman. Yung sitaw, kajiman. Oh. Alam mo, ba, kajiman. Ayan, kajiman. Saka yung isa, habang wala pang buto, kajiman. Tanggalin na rin natin yung kajiman. Ayan. Ayan. Yung kajiman, tuwang tuwa ako sa litos. <laughs> Maliit lang yung ano kajiman, sa baso lang siya kajiman. Pero malaki itong baso na ito kajiman. Oh, ang na ka Meron pa dito sa may ilalim na sili. Ayan. Naghahanap talaga ng araw yung ka Tuwang tuwa ako sa ano. Itos. Yan, kejiman Tanggalin na rin natin ito, kajiman. Yan, o. Oh. natin patagalin pa. Padalawang sitaw today. Patago lang siya. Kajiman, Oh. Patago lang siya. Ang ganda dito na lang, Kajimar. Huwag kalimutan mag-like and share, mag-subscribe, Kajimar. Bye-bye.